Hello mga baby love! Naku, ang lakas ng ulan! Ayan, nakita niyo baby loves. Dito lang to sa Marycris Homes. Wala, ang lakas ng gripo ng ano. Ayan, galing sa bubong yan mga baby loves ko. Ayan, parang may kunting hangin pa. Oh, grabe, oh. Baha agad. Naku. Naku, grabe naman yan. Oh, naku, mag-iingat yung mga motorista dyan. Naku, sila rin Heart Cardicos. Naku, nabasa na sila ng ulan. Wow, ano ba yan? Ayan, dahan-dahan. Ingat sa pagbibiyahe, mga baby loves ko. Ayan, oh, ang lakas at may kulog na. Natakot ako sa kulog. Ayan, ako, basa ka na, gwapo. Basa na yung shoes mo. Hello, hello, mga baby loves. Naku, basa na kayo. Naku, kawawa yung mga nagsundo. Ayan, oh, oh. Ang lakas ng ulan. Grabe, oh. Oh, ang lakas ng agos ng tubig, mga baby loves ko. Grabe naman yan. Yan, kaya mag-ingat yung mga motorista dyan, ha. Bye-bye. Ingat-ingat na lang mga baby loves.